Char! <laughs>
Char. Hi guys! This is Bryan. You are watching again my vlog. So for today's episode, very special po sa akin ang episode na to kasi po uh, I know na alam nyo na <laughs> kung bakit siya naging special. And I'll be sharing with you this new milestone of me po. Hindi lang para sa akin, kundi panibagong milestone po natin lahat. Sa lahat po ng mga loyal aspirants natin na hindi ako iniwan sa aking journey dito sa aking YouTube. Now, gusto ko maging transparent sa inyo and I'll be sharing with you ang ating first sahod. Yay! Dito po sa YouTube. Again guys, aspirants, maraming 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 salamat po sa lahat ng mga hindi nagsasawang sumuporta, sa lahat ng mga aspirants na hindi nag-i-skip ng ads, sa lahat ng mga aspirants na patuloy na nagme-message sa akin, ayan, kahit ano pa yan, maraming maraming salamat po. I really appreciate you guys. At dahil dyan, so, marami akong mga i-announce sa content na to, kaya tapusin nyo kasi I hope na after nitong video na to, hindi nyo pa rin ako iwan. And I'm really, really excited sa mga future vlogs na gagawin pa natin. Hindi lang sa YouTube, mga pa-TikTok man yan, Instagram, or Facebook. So, simulan na natin ang ating vlog. But before anything else, ayan, habang love na love ko ang aking hair ngayon. <laughs> Char. Ganito kasi yung buhok ng mother ko. Actually, kapag natuyo pa yan, sobrang wavy niya guys. Napakaganda talaga. Kaya, alam niyo na, nanay ko, oh, ang ganda-ganda ng buhok niyo. Namana ko po ang buhok ng aking nanay. Okay, before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach three thousand subscribers. Maraming maraming salamat po. So, I supposed to vlog this yesterday, August twenty-one, kasi kahapon ako sumahod sa YouTube. Unfortunately, hindi po maganda ang ating nararamdaman ng ating katawan. So, medyo tinalangkaso tayo. So, sa ating mga aspirants sa first time dito and hindi nakapagbaon ng mga medicine kit, yan, mga first needs natin, I suggest mo na bilhin nyo to, Coldrex. Ayan. Effective to guys sa mga tinatrangkaso, nilalagnat. Mag-take lang kayo ng two capsules per inom ninyo kasi effective siya. And lalo na kapag sa gabi kayo iinom ito, makakatulog talaga kayo. So, effective siya for me ha. Ewan ko lang sa inyo. Pero yun, highly recommended itong gamot na to guys. Capsule na to. Para sa mga hindi nakapagbaon ng gamot bound dito sa Croatia. So, yun na nga. <laughs> Okay, so sisimulan po natin ang ating Kimberlu Chinemelu. Okay, paano ba ako nagsimula again dito sa YouTube? And paano ko na-reach itong first sahod na to dito sa YouTube? Okay, so last year, December, winter, doon po ako nagsimula mag-video, video. Actually, matagal na itong YouTube account ko. twenty seventeen pa itong YouTube account ko. But hindi ako nagkakaroon ng time na makapaggawa ng mga ganitong content. And yun na nga, last year, December, winter, may winter job ako dito. And marami talaga akong time ng winter. Doon ako nagkaroon ng time and ng courage na makapag-video talaga ng full time. Yung tipo, although may mga uploads naman ako nung summer last year, pero hindi talaga ganun yung, alam niyo, hindi talaga ganito katulad ng ganitong content na ginagawa ko. So, December. Ang tanda ko noon, nasa one hundred plus pa lang yung subscribers ko noong December. So, as times, as months goes by, ayan, tuloy-tuloy tayo sa pag-vlog natin. So, March this year, March, April, May, June, July, March, April, May, June, July, August. Five months ago, March, na-reach ko na po yung one thousand subscribers. So, maraming maraming salamat. <laughs> Okay? So, ayun na nga, new milestone yun. Pagdating naman ng March, April, doon ko na-reach yung four thousand watch hours. So, requirement kasi guys ni YouTube para maging YouTube partner ka and para ma-monetize ka dito sa YouTube, magkaroon ka ng one thousand subscribers and magkaroon ka ng four thousand watch hours. So, doon ako nahirapan talaga sa four thousand watch hours. Kaya kung mapapansin ninyo nung winter, everyday may upload ako. So, di talaga ako nagsawa. Mapa-shorts man yan, o mga vlogs, ayun. And I'm really glad na naging makabuluhan yung everyday uploads ko na yun kasi ang dami ko na-share sa inyo ng mga experience and hanggang ngayon may mga nagko-comments pa rin sa mga vlogs na yun. At syempre, sinasagot ko pa rin. So, thank you guys. So, dumating si March, April, si May. Eh, April. So, na-reach ko na si Watch Hours. Nag-apply na po ako ng YouTube Partner Program. Ayan. So, unfortunately, nung time na po na yon, hindi po na-approve ang ating application for monetization sa face sa YouTube. Alam niyo yan, sa mga nakatutok talaga sa channel ko, nag-sesenti-senti ako, tapos, sabi, di ba sabi ko naman, bonus na lang talaga if ma-monetize ang channel natin. So, almost, I almost give up talaga, talaga nung time na yon kasi sabi ko, Sa part ko, hindi, although nanghihinayang ako, pero bonus na lang talaga if ma-monetize ang channel. Pero naiisip ko is yung mga kabayan po dito na tumulong sa akin, na lagi nanonood ng mga videos ko para lang ma-reach yung requirements na one thousand subscribers and may hiwa kasi ako dito and four thousand watch hours. So doon ako nalungkot. And then, nawala na talaga ako ng gana, medyo nanghinayang ako, tapos parang feel ko sayang, may ganun, may ganun feeling, sasayangan talaga ako. So, nagbigay ng option si YouTube, it's either mag-re-apply ako or mag-reklamo <laughs> ako na mali. Parang ganun, something na ganun. And aminado naman ako na yung iba kong mga contents before ay kinuha ko sa mga TikToks ko, ayan, mga ganyan. Eh, hindi naman na kasi ako aware na bawal pala yung mga ganon, sa mga tactic, mga ganon. So, to make the story short, dumating po yung May. One month yung binigay nila sa akin para makapag-reapply. So, dumating yung May, nag-reapply po ulit ako. And then, wala pang six days then. Hindi, kinabukasan after ko mag-reapply, boom, na-approve na po for monetization ng ating channel. So, that was May, June, July, August, three months ago. So, after ng approval for monetization, nag-fill up na ako ng mga requirements, ayan, mga forms ni YouTube para sa mga requirements for monetization, mga ganyan-ganyan. And then, was, after ko siya ma-submit, six days yata, ten days, ten days after ko pong mag-apply uh, or mag-fill up ng mga forms, dumating po itong papel na to. <laughs> Actually guys, tuwang-tuwa talaga ako dito nung dumating ito. Kasi feel ko talaga, alam mo yung silver play button or gold play button. Feel ko ito na siya guys. Parang okay na ako dito. Kontento na ako dito sa ganito. Nakatanggap ako ng ganitong form. So, ang laman po nito guys ay from Google and AdSense. Ayan, ito yung form kung saan nakalagay po yung verification code. Ganon. Hindi siya basta-basta through email or through contact number. Through mail talaga siya ibibigay. Tapos pag binuklat mo to, lalabas yung code na ikaw lang makakaalam. So, galing pa to guys ng France. So, I will see you France. Inshallah. <laughs> So, galing pa siya ng France guys. Itong sulat na to. Ito lang talaga. As in, dumating, nakita ko yung mailbox namin dito sa bahay. Ito lang nakalagay. So, binuksan ko na siya. In-input ko na yung code. And then, boom. Verified na po ang ating address, ang ating pagkatao. <laughs> Ganon, ganon. Hindi basta-basta yung ganon. So, after nun guys, in-expect ko talaga na makakapag-upload ako daily.
Pero sobrang busy talaga nung May, June, lalo na nung July. Diyos ko, sobrang peak. Kasi itong August pa. Hindi ako everyday nakakapag-upload. Siguro may weeks bago ako makapag-upload ng bagong vlog. And, uh, ayun, medyo mabagal man, pero at least, diba, may progress. Dun ako. And, may mga times naman nakakapag-daily vlog ako, so tuwang-tuwa na ako kahit hindi ganun kalaki yung mga views, guys. Alam nyo, kahit hindi ganun kalaki yung mga views, pero pag nakikita ko yung analytics ko sa YouTube, sa studio, may mga progress siya. Natatouch po talaga ako and sobra ko po na-appreciate yung mga taong patuloy na nanonood, patuloy na hindi nag-i-skip ng ads. Napakalaking tulong po sa akin nun, guys. Parang naiibsan yung pagod ko from work. Kasi yung gawa ko dito after ng duty, magsushoot ako ng vlog. After ng vlog, kakain muna ako. Pagkakain ko, mag-e-edit ako. Tapos i-upload ko, gagawa pa ako ng thumbnail ko. Hindi po talaga ganun kadali, as in. Tapos magsasagot pa ako ng mga inquiries ninyo, ayan. Pero no, ano, hindi sa ayaw ko. And sobra akong natatouch talaga as is, uh, na gano'n yung nagiging routine ko everyday. Kung hindi man ako nakakapag-upload ng vlog, sumasagot po ako ng mga inquiries niyo sa YouTube, sa TikTok, sa Instagram, mga ganun. So, yun na nga. Dumating yung July, uh, April, May, ay May, June, July, August. Three months, finally, na-reach ko na yung threshold ko sa YouTube. So, yung threshold na tinatawag nila, guys, ay yung minimum balance mo na kailangan mong ma-reach bago ka sumahod. So, finally, this August, ah, alam ba? August ten, na-achieve ko na yung balance na yun. So, sabi ko talaga, ay, thank you Lord. Parang naibsan talaga lalo yung, nawala lahat yung pagod ko dito sa YouTube. Kasi, nakikita ko may progress, guys. Kahit pa sabing mabagal. Pero, alam mo yun, ito, na-achieve natin. <laughs> Char. Tapos, thankful ako kay Sir M J. Tapos, kay Mami, kay Mami sa Hong Kong na, ay, nako, ano, nalilimutan ko yung mga pangalan. Na doon ako sa kanila ako nag-i-inquire ng mga, uh, tatanong naman ako, bakit, uh, ano po kayo ganito, anong ganyan. So, sa kanila ako natatanong. So, this August twenty-one, kahapon lang, August twenty-two po ngayon. Ayun, thank you guys. Finally, natanggap ko na po ang aking first sahod dito sa YouTube. Napakarami kong pinagdaanan, napakarami nating pinagsamahan, napakarami nating mga inquiries na pinagdaanan, pinag-usapan, and finally, sobrang malaki at sobrang laking achievement po nito sa buhay ko, guys, kasi ever since high school ako, gustong-gusto ko yung ganito, yung ginagawa. Humaharap ako sa camera. May gusto akong patunayan. <laughs> Ayun, tas dito lang ako nagkaroon ng courage talaga na gawin to kasi gusto ko talaga. And wala, wala, masaya lang ako sa ginagawa ko. So, ganun. Tapos nag-i-invest, nakabili na ako ng gimbal, nag-i-invest talaga ako. So, sooner, um, sana talaga pagdating nung sa kong kapitbahay, na naghihintay na lang siya ng passport niya pa, pa makabalik ng Pilipinas, papasabay ko yung camera ko. So, uh, let's see kung anong mangyayari. So, yun na nga. Na-reach ko na, sumahod na po tayo sa YouTube. Again, guys, gusto ko po magpasalamat sa lahat ng mga kabayan na hindi po nagsasawang sumuporta sa ating channel. Alam ko na hindi ako ganun kalaki, hindi ganun kalaki yung audience ko, hindi ganun kalaki yung numbers of subscribers ko. But I am really, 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 really thankful and grateful to you guys na patuloy po sumasama sa journey ko dito sa YouTube. At dahil dyan, okay, sabi ko nga diba, may mga announcement tayo magaganap. Oops, ayan. Okay, ang ating number one na announcement. So, alam ko naman na aware kayo na ang tawag natin sa ating mga subscribers ay, ay aspirants. Okay, napakaraming aspirants saan man sa mundo, ano mang gusto mong mangyari sa buhay mo, you are always an aspiring individual. Isa kang aspirant, isa kang nangangarap. Okay. So, nag-decide ako na magkaroon ng rebranding. Hmm? Ah, <laughs> may rebranding ang ating channel. So, hindi ko na nalimutan ko na yung pangalan ni ma'am. Nag-comment siya sa aking one of the videos na in-upload dito sa YouTube. So, I decided po na tawagin po ang ating mga taga-subaybay na Kaba-Bryan. Oh, di ba? Ang witty kaya noon. <laughs> So, from now on, bukod sa aspirants, ayan, tatawagin po natin ang ating mga supporters ng Kaba-Bryan. Hello mga Kaba-Bryan! This is Bryan. You are watching again my vlog. Okay. Gusto niyo yun? Okay, di ba? So, Kaba-Bryan na po ang ating panibagong tawag sa ating channel. Although, hindi ko papalitan yung pangalan ko sa YouTube. Pero yun yung gusto kong itawag ko sa inyo, mga Kaba-Bryan. Kasi, lalo na sa mga loyalists natin, sa loyal supporters natin, na hindi ako iniiwan talaga. So, hello mga Kaba-Bryan! Okay. Number two announcement. Hmm. Hindi tayo naubusan ng pasabog. <laughs> Number two announcement, since first sahod po natin, ayan, mamimigay po ako ng one hundred worth of GCash. Oh. <laughs> Mamimigay po ako ng ten worth of, uh, mamimigay po ako sa, sa sampung tao, sa sampung Kaba-Bryans natin ng one hundred worth of GCash.
after nitong video. So make sure na nakasubscribe po kayo sa aking channel and just comment Kaba-Bryan Char sa comment section ng vlog na to para isa kayo sa mapili na papalarin. So number two. Then number three, ayan, may openings po. So thank you pala kay Ma'am Donna, ang Worldwide Connections from Qatar. Yan po ang aking agency sa Qatar. Nagpaalis sa akin, bound here sa Croatia. So sa ating mga Kaba-Bryan na gustong makapagtrabaho sa Croatia, kahit hindi man sa Croatia, may Malta, may Romania, may New Zealand, may Lithuania, and United Kingdom. So ang Worldwide Connections po ay magkakaroon ng mga events sa Qatar, September eight, twenty twenty-three, sa Kuwait, may September fifteen, twenty twenty-three, sa Abu Dhabi, U A E, September twenty-two, twenty twenty-three, and September twenty-four, twenty twenty-three. So you will see on the screen yung mga details kung kayo po ay gusto makapagtrabaho sa Europe. Okay, hindi lang tayo sa Croatia. Kung hindi man kayo matanggap sa Croatia, guys, napakarami options ang pwede po ninyong applyan sa Worldwide Connections. So legit po ang agency na yan. Yan po ang aking agency sa Qatar. Malay nyo, kayo na susunod na maging Kaba-Bryan sa Europe, maging successful aspirant sa Europe dahil sa Worldwide Connections. Dahil kaya nga siya tinawag na Worldwide Connections kasi you are connected worldwide. Char! <laughs> Okay, so you will see on the screen, guys, ha? And just tell them na ini-refer ko po kayo para malaman nila. So, thank you sa trust, Miss Donna, sa Worldwide Connections, para maisingit sa ating munting vlog na to ang inyong advertisement. So, Gcash na lang. <laughs> Char! So, yun lang. Again, mga Kaba-Bryan, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. And if you have any more questions or suggestions na gusto nyo i-content ko, just comment down below nyo lang and I'm happy to help you guys sa mga inquiries ninyo, kahit ano pa yan. Basta kaya ng powers ko, kaya ng utak ko, go! <laughs> So, thank you guys for watching and maraming maraming salamat talaga ulit sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga hindi po ako iniiwan sa aking journey. Mahal na mahal ko po kayo and God bless you all mga Kaba-Bryan. God bless you all mga aspirants. And I hope to see you soon on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.